So hello guys! Welcome back! So for today's vlog guys, ang pag-uusapan natin ay kung paano kayo makahanap ng afam sa Pilipinas. Sa mga bago dyan at sa mga hindi alam kung ano ang term na afam, ang term na afam ay ginagamit natin sa pag-describe sa mga foreign nationals, lalo na sa mga may lahing puti. Tulad ng mga Amerikano, Amerikanong puti, Europeanong puti, Australianong puti, etc., etc. Kahit ano, basta may puting lahi. Correct me if I'm wrong though. Ang term na afam ay isang slang or colloquial term na yun nga ginagamit natin sa mga foreigners na pumupunta sa Pilipinas. So kung nais mong makahanap at makatagpo ng afam o foreign national na pwedeng maging potensyal na partner o karelasyon, meron akong mga tips na ibibigay sa inyo. Kung gusto niyo itong video so far, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. So kung nais niyo makahanap ng foreigner o afam nga na potential na maging karelasyon o maging asawa o maging partner, meron akong mga tips na ibibigay sa inyo. I don't know kung matatawag nyo ding advice, but if you will. But before that, so disclaimer muna guys, hindi ibig sabihin na pag sinabi kong epektibo itong mga tips na ito, ay makakahanap na kaagad kayo ng mga karelasyon na afam, ano? So, kailangan din natin paghirapan, kailangan nyo din umaura, kailangan nyo din mag-effort, diba? So, ayan, kailangan sabay-sabayan sila. Hindi yung nakatunganga ka lang dyan. Dahil sinabi kong pumunta ka dito o pumunta ka dyan, ginawa mo tapos makahanap ka ng afam. Hindi ganyan guys, ha? So, isip-isip din. Mindset ba? Mindset. Tip number 1. So, ang tip number 1 guys ay pumunta sa mga tourist destinations sa Pilipinas. So, sa Pilipinas, no, marami tayong mga sikat na sikat na mga tourist destinations na pinupuntahan ng mga afam. Mapababae man o mapalalaking afam, ayun, pumupunta sila sa mga famous beaches sa Pilipinas, halimbawa Boracay, halimbawa Siargao, halimbawa Palawan, sa mga resort, sa mga magagandang syudad ng Pilipinas, halimbawa Cebu, sa Bohol, etc., etc., etc. So, alam nyo naman guys na pag afam na pumupunta sa at bansa, gusto nila yung mga nature ba, mga sightseeing, mga kakaiba ba, yun nga, mga beach, yung canyoneering na mga activities sa Cebu. So, doon pumupunta ang mga afam. So, kapag gusto nyong makahanap ng afam o makipagkilala sa mga afam, kung pwede at kung kaya nyong mag-travel, gora na kayo sa mga tourist destinations, guys. Kasi ang daming afam na pumupunta sa Pilipinas. So, pag nandun na kayo sa mga tourist destinations, huwag kayong pa-shy-shy, no? Huwag din kayong pa-obvious na naghahanap kayo ng afam para bigay nyo kaagad yung Pearl of the Orient Seas nyo. <laughs> Huwag naman ganyan. Kailangan pa rin, kailangan dalagang Pilipina pa rin. <laughs> Nang ibig kong sabihin, kailangan nyo pa rin maging, paano ba sabihin yung normal na hindi nakakasakit na hindi normal? <laughs> Kailangan pa rin maging respectable. Kailangan pa rin, I think yun yung word, respectable. Hindi ka bastusin. Nandun ka for the purpose of getting to know other people, exploring the city or the place as well. Yung, alam niyo yun, yung parang may common interest din kayo ba na pumunta kayo sa lugar na yun dahil gusto nyong makita yung mga magagandang view. Kasi pag sinabi nyo guys na, oh, I'm here because I'm looking for a hookup or <laughs> a one-night stand with a foreigner or a relationship with a foreigner, I don't think that's going to work 100%. Siguro pwede, why not? Pero mas maganda pa rin yung respectable tayo. Tip number 2, I think this is one of the easiest na gawin so far, in my opinion. Kailangan mong mag-download ng mga dating app. So, sa dating app, kailangan mong mag-sign up, mag-register. Tapos, may mga maraming dating apps dyan, guys. So, I think meron dyang Tinder, OkCupid, or International Cupid. Tapos, meron din sa mga Facebook. May mga Facebook groups din, which is, I think, belongs to a different category. So, but we will talk about that later on. Focus on the dating app. The dating apps, halimbawa Tinder. Tapos, I think you can change the, anong tawag dyan? Yung parang radar ba yan? Yung makikita yung mga distance, kung sino-sino yung nasa distance ng vicinity ninyo. I think you can change that. Tapos, ayun. Kasi I think maraming, maraming mga Pilipino din or kahit sino man na nakakapag-communicate, kakamit ng mga tao sa or mga ka-date sa dating apps. So let's move on to tip number 3. So tip number 3, I think, is also an easy one. So it's called nightlife. Yun, yung sa mga nightlife areas, sa mga bars, sa mga clubs, sa mga lugar na madalas na pinupuntahan ng mga foreigners, halimbawa sa nightlife sa BGC, sa Makati, o sa mga tourist-friendly beach bars at clubs. So yun, maraming mga afam doon. So, syempre, pag nightlife, ayan, pwede kayong mag pak, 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 ganun, ang tawag dyan, mag-makeup, mag-dress to impress, or di ba, yung mga ganun. So, ayan, wag naman yung over-over na makeup, no? At saka over-over na parang ano na yung nakikita. Pero may afam na may gusto talaga ganyan, ng mga ganyan, guys. So, I think it's really up to you how you handle yourself. Tapos, kailangan nyo din, yun nga, it always comes back to being respectable. Siguro by just looking at a person wearing super sexy na mga damit, it doesn't always mean na, uy, ito na siya, uy, ito na siya, 'di ba? Yung parang perception natin sa tao iba. So, totoo nga yung sinasabi nila, don't judge the book by its cover. So, maybe, pag kayo yung mga tao na ganyan, na hilig magpa Sexy, na talagang ganyan-ganyan na, nakikita na yung mga balloons <laughs> nyo or whatever and whatnot. So, siguro it's how you communicate as well. So, ayun, good luck pag ganyan kayo, no? Tapos yun, be who you are. Be yourself. There's nothing wrong, I suppose not. Tip number 5. Yun nga yung sinabi ko kanina, yung sa mga Facebook group. So, tatawagin natin silang online communities. So, dyan sa online communities, meron ngang Facebook groups, merong mga social media platform, merong mga, so sa social media platform, yun nga yung mga TikTok Live, Facebook Live, YouTube Live. Ayan, so, kailangan ninyong jumoin sa mga social events na ganyan sa online.
So ito namang tip guys, tip number 6, medyo mahirap-hirap siya guys kasi basta mahirap siya. <laughs> Ganon. So tip number 6 guys is for you to sign up or enroll sa mga international schools. Sa mga international schools guys, may mga, syempre may mga afam dyan, siguro working sa schools na yan, o di kaya mga single parents. <laughs> Single parents talaga, meron ganun. O di ba? O meron ding mga, basta siguro mga nagtatrabaho sa mga international schools sa Pilipinas, at saka kung pwede, kung kaya nyo naman maging language exchange student sa international schools naman sa labas ng Pilipinas. O ayan, o di ba? Medyo mahirap siyang abutin. Pag kaya nyo, why not? Umpisahan nyo na ang pag-aaral, <laughs> guys. Mag-aral na kayo. So yun nga guys, habang naghahanap kayo ng afam o ng potensyal na maging karelasyon o partner, mahalaga na meron kayong malinaw na layunin at mga hangarin. Respetuhin ang sarili. So, kailangan maging clear tayo sa ating ang objective. Objective talaga. <laughs> Di ko alam kung paano sabihin eh. Na yun nga yung goal niyo is to find love with a foreigner. Tapos, whilst doing that, kailangan maging respectful, kailangan you respect yourself first, maging respectable, tapos be true to yourself kasi syempre, mahalaga din yan para pag meron kayong nakilala na na afam, yung mga common interest, tapos yung mga hindi masyadong common, mapag-uusapan, dahil true ka sa sarili mo, di ba? Kailangan nyo ding maging patient, guys. So, patience is the key. Patience talaga yan. Tapos, kailangan nyo ding paghirapan. Kailangan yung mag-exert ng effort. So, kung nagchat-chat kayo, gora lang ng gora. So, wag mag-give up agad-agad. Kasi kung yun nga yung goal ninyo, yung end goal ninyo. So, ayun, kailangan talagang paghirapan at maging patient. And most of all, guys, it's important to be safe. So, kailangan maging maingat. So, yun lang guys, and good luck sa inyong journey to finding love with a foreigner, with an afam. Bye guys!